Excuse me po.
Ano po yun?
Saan ko po ba pwedeng makita si Langgay?
Si Tanggay?
Ay, si Lovely po, yung asawa po nung namatay.
Si Lovely. Baka nandun ho sa likod. Kasama po ang pamilya niya.
Sige po, salamat po ah.
Ang kapal naman talaga ng mukha mong pumunta dito. Di ba abogado ka ng suspect sa pagkamatay ni Carding Veloso? So what makes you think na welcome kayo dito? Ni hindi nyo man lang ginalang yung pagluluksa ng pamilya ng biktima.
Attorney Aera, anong ginagawa mo dito?
Well, if you must know, I offered my services sa kapatid ng biktima. I will be her lawyer sa murder case na isinampa niya against your client. So, brace yourself, Lilet, dahil ako makakalaban mo sa korte.
Alam mo, Spanky, lately, I've been dreaming a lot of Lily. And pare-pareho yung panaginip ko. Umiiyak siya. Tapos, parang tinatawag ako. And then kung lalapitan ko naman, bigla akong magigising.
Akala ko ka ba naka-move on ka na from your loss? When we buried all that baby stuff, didn't you say goodbye? Why will you still dream of Lily if you already let go of her?
I know. Pero, hindi ko siya mawala sa puso ko. And I have this feeling na parang she's just out there somewhere.
You can't keep doing this to yourself. You're only hurting yourself more.
I know, but I still cannot remove that regret that she left too soon. Sana kung nandito siya, kumpletong pamilya ko. E di sana, kung nabubuhay siya, may kapatid si Aera. And I'm sure magiging magkasundo sila.
Exciting, right? Magkakaroon na tayo ng part 2 ng ating face-off sa courtroom. But only this time, sisiguraduhin ko na ako yung mananalo. At ikaw, ilalampaso ko.
Gusto mo ba talagang tulungan yung kliyente mo o gusto mo lang akong kalabanin?
Pareho.
I like hitting two birds with one stone. Correction, hindi ka nga pala bird. Isa ka lang lumilipad na ipis na masarap tsinilasin.
Kung ako ipis, ikaw naman palaka. Kasi inggiterang frog ka eh. Masyado kang insecure sa akin, kaya lagi mo kong nilalait-lait at inaaway. Kung gusto mo talaga ng laban, sige magharap tayo sa korte. Pero wawarningan lang kita ha. Utak ang pinapagana dun, hindi basta ganda lang.
Actually, may isa pang reason kung bakit ko tinanggap yung case. Na-realize ko lang na the world is becoming a very, very bad place since ang daming naaabsueltong kriminal. Una, yung tinang mo. Pangalawa, yung rapist na anak ng boss mo. And that's why I won't let you free another guilty person again. At sisiguraduhin kong makukulong yung client mo. Yung client mong killer nanay.
Huwag mo siya tawaging killer. Hindi killer si Nanay Chato. Inosente siya.
Really? Well, we'll see about that.
Lilet, huwag mo na siyang patulan. Hindi away ang pinunta natin dito. Di ba nakiusap si Nanay Chato na tignan ang lagay ng anak niya? Yun na lang yung gawin natin para makaalis na tayo dito.